Ano yan? Kakain na talaga yung Boss Andrei.
Guys, I'm oh
Wow, nagluto ng adobong baboy si Boss Andrei.
Guys, it doesn't matter.
Ang sarap-sarap namang luto ng Boss Andrei na yan.
No, I would never.
Sarap ng adobo.
Hmm.
Adobong laman ng baboy, Boss Andrei.
Drawing skills are getting kind of good though.
Oh, diba?
Pretty cool, man. No idea what which is kind of
Lambot. Lambot ng baboy, Boss Andrei, ne. Dahil tagal binabad, ne.
be.
Oh, si Boss Andrei talaga.
And you're just using the wrong color?
Oh, kakain na si Boss Andrei ko, oh.
Hmm. No, <laughs> what do you mean sheriff filter? And I'm using the wrong.
Kain na mga idol.
I don't know, maybe you made a mistake or something.
Ayan, nagluto tayo ng adobong baboy, laman ng baboy, mga idol.
Is this, um...
Sarap nito mga idol.
I'm just kidding.
Tagal kasi ng binabad.
Is that a belt?
Pinakuluan mabuti. Para masarap na masarap. Masarap na masarap. Di ba?
Not, what is a lemon?
Yan, no? As you can see mga idol, as you can see. Ayan, baboy.